Okay, so ito yung ating piston at saka block. Yan. Ito yung ating pangkalang at ating connecting rod. Since babalik na tayo sa stock stroke at saka ito naman ang gagamitin natin, so hindi na natin to kakailanganin. Ito na lang ating block, piston, tapos connecting rod. So tingnan nyo mabuti. Oh! Patay. Pingas. Pagkakamalas-malas. Oh! Pingas na pingas. Ano ba yan? Pero joke lang, syempre hindi totoo yan. Pameke lang yon. Ito talaga yung tunay nating block. Yan. Kaya naman kinabahan kayo, hindi naman. So itong block na ito, yan ay kakatayin lang natin. Kakatayin lang natin yan, matagal na yan sira. Bahayan, katulad nito. Bajaj, ewan ko kung anong basa dyan. So kakatayin lang natin yan, gagawin natin yung spacer. Hindi talaga tayo magbaback to stock. At ito yung gagamitin natin. Since okay na, pinapagawa ko na yung connecting rod natin. Ito yung pagkakaiba nila. Ito ay pin 24, ito ay pin 25. Ayan, mas makapal. Pinalitan. May daanan din ang laki sa loob. Tapos salpak, butas. Saktong-sakto ah. Hakab na hakab ah. Para dito, meron na tayong connecting rod for your information. Tapos hindi lang ako maglalabas sa social media kasi mainit-init pa. Hindi na natin to gagamitin. Basta anyway, ito yung gagamitin nating block. Tatabasin natin ito dyan. Tanggal itong ibabaw. Kukunin natin itong ito, tabas ito dito hanggang dito. Kunin itong ibabaw, duksong dito. So ang magiging block niya ay ganyan kahaba. Yan. Since mataas yung ating deck height ng piston, tsaka ilalim, tsaka magpapataas tayo ng stroke, kailangan makapal to. Yun.
Pagsasanibin natin dalawang block, saka natin ipaparesleeve. Yun ang ating plano dyan. Kasi ang hahabulin natin dyan, since i-resleeve natin yan, liliit yung kanyang water jacket. Kung i-resleeve natin yan, liliit yung water jacket niyan. Para lumaki ulit siya, yung pinaka water jacket niyan, para lumaki ulit, papahabain natin. Para yung kahit na maliit siya sa pinaka water jacket niya, at least yung mismong bore niya, yung haba ng bore niya, nakukuberan lahat yung bore. Ibig sabihin yung part na yon is lumalamig. Yan. Halimbawa, ito, dinuksong natin dito sa isang bore na to. Hanggang dito sa part na yan, yung bore na yan, lumalamig yan. Kung ano ang travel ng piston, yun din yung part na pinapalamig ng ating makina. Kaya pwede na yon. Okay na. Dalawang block na pinagsanib ang ating gagamitin. So, ang poproblemahin na lang natin dyan ay mga stud bolts. Yung para dito. Para dito. Ano yan? Yung para dito. 1, 2, 3, 4. Kung gaano kahaba ang ihahaba ng ating block, yun din ang idadagdag natin sa stock na stud bolts nito. Yun din ang idadagdag natin. Tapos syempre, yung mga stud bolts na yun, kung sa tingin nyo malalaki na yan, mas palalakihin pa natin yan. Ang gagamitin natin dyan ay ehe na mismo ng pangmotor. Ehe ng Raider 150 na pangharap, maigsi yun. Ehe, yung mismo sa gulong, yun ang isa ang gagawin natin ditong pang tornilyo dyan. Yan. So, bago natin ikabit yon, i-quenching muna natin, papainitan natin ng acetylene, tapos ilulubog sa langis. Kasi kung hindi natin gagawin yon ay malambot yung ating tornilyo dyan. Baka magkameron tayo ng singaw pag nagkameron siya ng compression. Yan. So huwag kayong kabahan, akala nyo totoo na. So pinagawa ko na rin yung connecting rod natin. Ito na lang yung gawin nating sample kasi yung ating connecting rod ay nasa machine shop na. Itinutorno na dun sa ating mismong ano natin, sa mismong sigunyal. Kaso, ang pagtutorno dun sa ating sigunyal, since 72 yung ating, halimbawa, yun nandito, 72. So, ang gagawin dun is papalakihin yan. Tapos, para safe, since nagpalaki tayo ng bore, para safe siya umandar, imbis na naandyan yan, i-offset natin pa dyan, paatras. Paatras siya. Offset siya dyan paatras. Yung dating may butas dapat yung ilalim, tatakloban natin yan, dun tayo bibuild up para matigas, makapal. Ayos din yung lagusan niya ng langis. Yun. Hindi tayo mamumroblema. Another thing is nilagyan natin siya ng ano dito, ng beryllium copper na 2 mm. Since ito ay pin 24, yung naandito niya ay pin 26. So meron siyang 2 mm na Bearing, connecting pin bearing. Ah, bushing pala, bushing ang tawag doon, bushing. Tanso yun, kasi ang tanso hindi yan nagbabago kahit gaano kabilis ang takbo niyan, kahit gaano ang pressure niyan, hindi yan bumibigay. Katulad ng normal na bakal at aluminum. Meron din tayong ikinabit na ganito. Yan, sa ilalim niya. So ikinabit din natin dyan is tanso din. Yan, ito ang tawag dito.
Conrad bearing.
Conrad bearing. Ang pagkakaiba nito, ito ay bakal. Tapos,
Babit siya pero ano, bakal babit ang ibabaw, bakal na yung susunod.
babit ito.
Yung kinabit natin, babit, babit saka may tanso.
Kumpara dito sa ikinabit, ito ay tanso.
Tapos susunod bakal.
Babit itong ano. Ay, tatlong layer ito.
Babit, tanso, bakal. Ito, babit, bakal na.
Babit, tanso, bakal. Ito, babit, bakal.
Oh.
Okay. So, ito yung ating kinabit. Pangmalakasan. Pwede sa motor kasi tanso.
Huwag lang ano sa langis. Pag <laughs> langis, sira.
Ay, hindi. Ilalim naman to eh.
Saw-saw.
Oh, sausaw ito sa ano, sa langis.
Langis.
Ayos. Okay na. May connecting rod na tayo. Meron siyang yung cover niya, pinaka-covering. Hindi ko alam kung anong tawag doon, limot ko na. Tapos meron din siyang tanso at bakal. Tatlong layer yon, tatlong layer. So tatlong layer siya, hindi lang ganitong bakal. Kasi ito pag gumasgas, liliit na yan. Once na gumasgas yan, katulad nito, liliit ng liliit yan. Hindi katulad nun, pag nagpunta ka sa mismong tanso, yung tanso mismo is, yun lang yung i-slide ng i-slide. Ang tanso kasi ay mas madulas kaysa sa bakal. Mas madulas. At tapos heat resistant din siya. Kaya kahit anong ikot niyan, okay lang. Yun, anyway, so wag kayong kabahan, akala nyo talagang nalaglag, joke lang yun. Kaya naman din, di na kayo, ano, di na kayo mabiro. Yang block na yan ay galing sa Promotor kay Sir Donski Duquero, kay Sir Donnie. Yan. Yung Promotor sa Valenzuela, magagaling gumawa yung mga yan ng KTM at saka ibang motor. So may shop sila doon kay Sir Donnie. Napakagaling, binigay lang ito sa akin. Inuulian ko, ay ayaw, ay di wag. Bigay mo na lang, ibigay na lang doon sa akin. At least may utang na loob ba ako. Grabe, mas mahirap yung utang na loob. Anyway, so itong block na ito kasi kinulit ko lang sa kanya at ibinigay naman sa akin, nakulitan. Tapos yun, ito yung ating gagawing base na lalagyanan ng ating piston. Yun lang.
Pag nagawa yung ating sigunyal, pagkatapos nun, dahan-dahan lang tayo, punta tayo sa ating crankshell. Gagawa tayo ng enough space para makaikot yung ating sigunyal at saka yung ating connecting rod dun sa ating crankshell. Tatabasan natin ang ating crankshell. Tapos pagkatapos nun, gagawin naman natin ang ating block. Pag nagawa na yung ating block na resleeve na, depende yan sa labas kung anong sukat. Yun naman ay ipapatabas natin sa lalagyanan ng kanyang ano sa crankshell. Lalagyanan nitong dulo ng block sa crankshell. Yung sinasalpakan, yun ay ibobore out din natin. Halimbawa, pumatak ito ng 106 ang labas. E di ibobore out natin yung lagayan nun ng ano, 106, yung kanyang crankshell. Yung black hole. Black hole? Black hole ba yun? Aba, ay sa black hole. Yung butas sa block. Anyway, so I think hanggang dito na lang muna. And I think I will be seeing you next time. So, abang-abang na lang kayo. Ang lahat ng ilalabas kong video sa X Vlogs na page sa Facebook ay pawang kasinungalingan lamang at walang katotohanan muna. Kasi mahirap na, katulad ni J-Mags ngayon. Na isyuhan siya ng show cause order. Mamaya tayo na naman ang kasunod niyan. Ibig sabihin magiging pang-apat ko na yan pag na-isyuhan ako. Madaming beses na tayo na-isyuhan ng show cause order. Kaso nga lang, eh, kahit papaano nalulusutan natin. Mahirap-hirap na yun sa ngayon kasi mainit tayo sa social media. Lalo na ngayon. Mahirap na. Diba? So lay low muna tayo sa pagpo-post sa Facebook. Dito muna tayo sa YouTube. Tapos, syempre, dun sa The Racing Glitch natin na page. Yan. So, meron po tayong isa pang page. Dun tayo nagpo-post ng mga updates dito at mga pawang katotohanan, ko serbisyong totoo lamang. Yan. So, I think hanggang dito na lang muna ulit. And para dun sa mga gustong manood sa Facebook, maglalabas ako ng mga video nito pero hindi sa X Vlogs, sa The Racing Glitch. Ito. Yun. So, The Racing Glitch muna tayo and paki-follow naman yung ating bagong page para at least makatulong naman sa atin, sa engagement natin kasi sa X Vlogs hindi po tayo kumikita dun sa isang page. Ayun. So, I think doon na lang muna ulit and bye-bye. Huwag kayong kabahan ha. Joke lang yun. Joke lang. <laughs> Hihi. Kala nyo totoo. No.